Langga, welcome to my vlog. It's me again. Dito ako ngayon sa market. Hindi ako naglagay ng lipstick or anything. Dito ako ngayon sa market. Tingnan niyo mga langga. Yan. Sa loob niyan, ano, mga gulayan at saka isda. Dito naman, sa mga, ano to, mga bulad, mga tuyo, at saka mga sibuyas, ahos, ganyan, or bawang. Diyan naman mga langga, nagbebenta sila ng mga live chicken. Yan. Ito naman, parang opisina siya mga langga. Tingnan nyo. Yan. Office, office yan sa loob. Yan, papasok sa mga ano, nagtitinda ng isda at saka karne. So, maulan dito sa amin mga langga. Pero ano, tumigil na din. Bili lang ako ng ano, ulam namin ng mga bata. Sakit ng ulo ko mga langga, kaya uminom na din ako ng <clears throat> Biogesic ngayon. Ngayon na ngayon. <clears throat> Bumili ako ng ano, Biogesic tapos uminom na ako. Nahihilo kasi ako. Yan, thank you for watching. Tingnan niyo mga langga, ang basa ng lupa. Lakas ng ulan dito mga langga. Bye for now. Thank you for watching.